Ang una pong ginawa ng Pangulong Marcos, EO1, Executive Order Number 1, alisin ang PACC.
Alam na.
Ang tanging opisina na nilikha para labanan ang korupsyon sa gobyerno. O, 3 years later, ngayon nakikita natin, lahat po ng mga programang inilagay ng Pangulong Duterte noon laban sa droga, korupsyon, red tape, kriminalidad, na kanilang inalis or binago ang humahabol sa kanila ngayon.
Inalis niya dahil
Ngayon, anong issue ngayon? Korupsyon na naman. Droga na naman. Kriminalidad na naman. Yan. Insurgency. Lahat ng balikan. Dati, sabi nga ni General Esperon, paubos na ang mga komunista. Ngayon, buhay na buhay na naman ang mga komunista. Sino ang nagpapa-impeach kay VP Sara?
komunista.
Anak Pawis, anak bayan. Lahat ng anak. Anak ng bawal magmura. Sino ang nagpa-imbestiga kay Pangulong Duterte? Sino nagpatawag sa amin doon?
Anak pa rin.
Anak na naman. Hindi ho ba? Lahat, lahat. Ngayon, buhay na buhay na naman po ang yung Duterte Youth Party List, tinanggal, ang ipinasok, anak na naman.
Mga anak. Oo. Anak ng titing.
Ngayon, buhay na buhay na naman po ang komunista.
Nasa Congress
Pangatlo, flood control projects. Una, wala po sa atin yan ng unang yan. Walang ganyang kalaking lumalabas sa 1.2, 1.7, 1.9 trillion pesos na raw ang lumabas sa walang kwenta at puro maanomalya na ghost projects pa yung iba na flood control projects. 1.2 trillion, unheard of po yun. Bakit hindi ho alam niyo, pag sinabi ko kasi flood control, alam na ho ng lahat ng congressman yan. Pera-pera lang po lahat yan. Ngayon, ang buong Pilipinas involved na sa investigasyon ng flood control. Pati Pangulo ng Marcos, Pangulo ng Pilipinas, nandun na nag-check nung baha, flood control projects. Ang Senado nag-iimbestiga na ng proseso, ng kontrobersya. Ang Kongreso, ang taong bayan are all involved. Buong Pilipinas na po ang nag-iimbestiga ng flood control project. Nung may PACC, PACC lang ang gumagawa nun.
And the rest can do what their job is. Meron tayong build, build, build. Kasi yung mga cabinet members noon, mga opisyal, especially the cabinet members, because under direction po, direct direction po ni Presidente Duterte yan, can do positive things within their mandate. Secretary Art was doing build, build, build all the way. Si Secretary Lambino was doing economic development all the way in Cagayan. Kasi merong mga opisina na nagbabantay. Alam niyo po, ito, walang biro ito. Tanungin niyo po ang customs. Pag dumating po kami doon noon, kalahati ng opisina umuwi sa takot. Walang biro po yan. Pag dumating ako doon, mahilig po kami sa PACC mag-alaga ng takot eh. Alam niyo, alaga ng takot? Yung tatakutin mo na tatakutin para hindi gumawa ng masama. So, laging inaalagaan mo sa takot.
Hmm.
Ang DPWH, ganyan din po yan. Kung meron man pong korupsyon noon, hindi ganito kalaki. Yan po ang puntos ko. Hindi po ganito kalaki. Tatlo lang po yan na isinulong ng Pangulong Duterte, kaya natin siya minahal, sinamahan, at nagustuhan. Labanan ng droga, labanan ng korupsyon, labanan ng krimen. Ngayon, sa nangyayari po ngayon, in one way, natutuwa ako kasi now they realize, the government realized na, hey, we have to fight corruption. Ngayon, nakikita natin na ang Senado, ang Kongreso, nag-uumpugan. Senado lang naman talagang kamatch niyan eh. Ang presidente, binubunyag. Pero hindi pa siya tumatawid sa kontraktor. Sa totoo lang po, yung kontraktor na yan po, yan po ang lowest mammal or the lowest in the totem pole.
Hmm. Yes.
Utusan po nilang lahat yan.
Utusan lang 'yan.
Pag sinabi nilang 10%, 10% bibigay niya. Pag sinabi nilang 50%, 50% ang bibigay niya.
Yung nag-bidding.
So hindi ho yan ang mastermind.
Correct.
Ang mastermind dyan, kung sino may hawak ng pondo at may control dun sa district engineer.
Sa yun.
Sino ba yon?
Congress, Congress.
Sino?
Buwaya.
Hindi nga, anong pwesto ng buhaya?
Congress.
Kongreso.
Congressman!
Oo, kaya nga Congress.
Congressman.
Congressman naman ang nasusunod eh. Pagka ayaw ng DE, district engineer, ito po ang nagpapabid.
Tama. Sila ang nagpapa-bid, eh.
Ito ang nagde-design, ito ang nagpapabid. Sila nag-check, susupervise. Pero pag ayaw, pag hindi sumusunod, yung district engineer to sa congressman, papalitan yan.
Sino naglalabas ng pondo? Sino nagdadala ng pondo? Congressman din. So sino ang powerful?
Tambaluslos.
Yung contractor, yung congressman, or DE? Yung congressman.
Congressman.
Pero huwag ka magsasalita masama sa congressman, tatawagin ka sa Quadcom.
Oo nga. Eh, nandiyan naman po kayo eh.
Oh, dito, tatawagin mo ako sa Quadcom.
Pagtatanggol nyo kami.
Oo, okay na eh.
May eroplano na si Congressman.
Tatay ko, 12 years na kulong eh. Sarap ng kulungan nila ron, naka-aircon ka pa.
<laughs>
At pag kinulong po nila ako for doing what is right, I will consider that as a chip on my shoulder because totoo ang ginawa ko.
Yes. Yes.
Ngayon, ito po ang problema natin. Kita nila, hindi ko alam if President Marcos, paano niya itatawid ito. I'm hoping to see, I'm watching eagerly, paano niya itatawid ito sa mga congressman. Paano niya itatawid ito? Contractor, hindi ang contractor, hindi pa yung DPWH. Ako po ang isang aking proposal, mag-conduct na ng lifestyle check sa lahat ng opisyal ng DPWH at mga congressman na involved sa controversial flood control projects.
Tama.
Like, sana po ang Senado, since nagbo-blue hearing na po, blue ribbon committee hearing na sila led by our good Senator Rodante Marcoleta, sana po ay pasubpina na niya nila lahat ng SALN ng mga congressman. O, pag nagalit ang congressman sa akin dito, sabi ko, congressman. Eh, ba't siya magagalit kung hindi naman sila congressman?
Congressman.
Congressman nga eh. Kung magagalit, kung pasubpina na nila ang congressman SALN, sa mga DPWH SALN, para makikita na natin kung gaano ba talaga ang in-increase ng yaman or dinecrease ng yaman ng bawat isa. Eh, nasa proseso po lahat. Para malaman muna natin. Paano pa po? Lastly, ito na lang po ang gusto kong banggitin. Kailangan po talaga tayo ngayon, magkaroon tayo ng concerted effort na biyakin ang sobrang kapangyarihan na naibigay po natin sa Presidente, sa Kongreso. Pag sabi ko pong Kongreso, sama Senado doon, Kongreso. Kongreso, Pulis at COMELEC at National Government. Dahil ang Kongreso at ang Presidente lang po dito ang may hawak ng lahat ng pera ng bansa at lahat ng kapangyarihan ng bansa na pag kanilang pinili itong abusuhin, wala po tayo lahat magawa. Pag pinili ng COMELEC na hindi ka manalo, hindi mo na alam kung tama ang boto na ibinigay sa'yo ni Miro.
Hindi natin alam, wala naman tayong records. Pag pinili ng gobyerno at pinag-utos ng Pangulo na damputin ang kahit na sino sa atin ng pulis, gagawin ng pulis kahit walang warrant, kahit presidente ka pa. Yun po ang sitwasyon ngayon. Ang pera, 1 trilyon na po ang winawaldas. Araw-araw na natin silang hinihiya sa social media at media. Hindi pa rin nila tinitigilan dahil wala naman talaga tayo lahat magawa. Hindi po yan ang dahilan at ang pinakadahilan kung bakit natin itinatag ang ating saligang batas, ang bagong saligang batas noong 1987. Kaya natin itinatag ang ating saligang batas para biyakin ang sobrang kapangyarihan na nailagay natin sa presidente, ang kanyang ama noon. Ang problema natin, nung gawa natin yung saligang batas natin, yung pagkakabiyak, kulang po, napunta lamang sa mga senador, congressman, at mga politiko. So now, the 110 million Filipinos is ruled only by 2,000 politicians or 2 million politicians in government. Lahat ng pera at kapangyarihan hawak nila, pati po lupa natin kanila, pati binili natin lupa, mabayaran pa natin sa kanila taon-taon ng milyar. Pag hindi mo binayaran yung lupang binili mo, kukunin nila sa'yo at bebenta sa iba. Paano naging sa gobyerno ang lupa? Eh, wala pang gobyerno, may lupa na. Ang lupa, bigay ng Diyos sa tao, hindi sa gobyerno.
Tama.
Ang pera natin, bago yung pa makuha, halos kalahati kinukuha na nila. Tayo nagtrabaho, tayo nagsisweldo, pero halos kalahati kanila. Gagawing pork barrel po nila. Ngayon, nakikita po natin, mga congressman, mas matalino pa sa Supreme Court. Sir, mga abogado tayo. Mga abogado, nag-aral ako ng abogado. Sorry. That is beyond their turf and jurisdiction. Nagsalita na ang Supreme Court, kahit abogado ka, wala kang karapatan na mas marunong ka sa Supreme Court. Dapat nga po pinagpaparusahan, pinag-contempt ng Supreme Court yan.
Tama.
Ako, ang ibig sabihin, kung sasabihin po nila na the sole jurisdiction and power to impeach an impeachable officer lies with Congress, the same thing that the Supreme Court can say, the sole power to interpret the law lies within the Supreme Court. Hindi ko pwede sabihin mali ako, kahit abogado ka, lalo na at abogado ka. Pero ngayon po, wala na po yun. Ibig sabihin, wala na hong batas ngayon. Kailangan ho nating itulak ang konsepto na itinulak ni Ka Nene Pimentel, sinalo ni Ka Rody Duterte, itinuro sa atin noong 2016 ang federalismo muli sa ating bansa. Pagka ginawa po natin yan, mabibiyak ang pera at kapangyarihan ng national government.
Hati-hati.
At lalakas po ang kapangyarihan ng local government para i-develop ang kanilang lugar. Dadami po ang trabaho sa Pilipino, dadami ang mga kumpanya na papasok, gaganda ang peace and order, mababawasan po ang korupsyon.